<laughs> Ayan yung baby ko. <laughs> Charot.
Hi sa inyong tanan, sabay mi ninyo sa karong ang video ha. Moadto mi ani grocery kay kanang pagkaugma ani kay kanang holiday siya, tapos Sunday dayon, so duha ka adlaw mag-close ang mga groceries. So nianhi mi diri sa Konzum para magpalit mi og isda, pero wala diay diri. Tapos niuban mi kay kauban namo si Jasper ug si Jason. So mao to, wala may isda didto sa among giadtuan. Naglakaw na po dayon mi didto sa pikas nga tindahan. So magsakay lang mi anig train paingon didto para dali ra mi moabot. So init kaayo no. Biskag alas 5 na sa hapon, grabe ka init. Tapos mao to, amo lang na yung adtuon kay kanang mag-close ugma ang kanang groceries, kinahanglan namo magpalit og among sud-anon. Sa kasayuran diay sa tanan no, magga-close gyud diri usually og kanang Sunday ang mga groceries. Tapos mao ni nakita namo ni among kauban dito sa kwarto nga si John, tapos katong uyab ni Glaiza na si, kalimot ko sa pangalan. Tapos mao to, nagbiyahe na dayon mi paingon dito sa grocery sa pikas.
John.
Nagsakay nami og train or tram ang tawag diri. Mga tulo ra man siya ka station. Tapos mao na si Jason, akong kakwarto. So mamalit mig isda kay kanang gusto ko mukaon og katong akong nakaon sa accommodation before nga giluto ni kuya ng isda diri.
Di ko alam, hospital ba yan? Ay, oo, parang hospital to.
So ang isda diay diri kay mga mahal pod ang seafoods diri sa Croatia. So mahal ang seafoods, wala kay mga isda diri, ambot lang kay murag wala kay isda nga kanang kuan diri sa Croatia. More on export siya, so mahal gyud siya kaayo. Ang barato diri kay mamoy, tapos mga uban pa, wala kay mga gulay nga nasa Pilipinas diri.
I-vlog kita mamaya. Paano yun?
Ang wala kay mga kuan gani diri kanang string beans.
Baka hindi ka- baka iba yung luto mo. Basta.
<laughs> Talagsa ra na siya diri, kanang seasonal ra pod siya. Season ba.
Bawang.
Tapos sa kanang ampalaya wala kaayo, okra wala pud kaayo diri. So mao to, nag-decide mi nga maadto nang mi sa pikas kay nahutdan man didto sa pikas nga grocery og isda.
Anong Nagkita na
Kay gusto lagi ko magkaon og isda nga kanang
Ayan yung kuan ex ko.
Sukaan ba unsa gitawag ana sa amoa kay gi-on-on or ano, saing man na siguro sa Tagalog.
Oo, nakabili.
Sa Bisaya kay kanang inuno na siya, tapos sa Tagalog paksiw or sinaing ang tawag. So mao to, nakapalit na mig isda ana.
Tapos mangita mi og kanang nagngita mig talong. Nag-agi mi sa isa ka grocery pero wala gyapon diay or walay talong nga baligya, so nakalimot mig palit og talong. Ang talong diay diri kay kanang dagko kaayo. Basta dagko kaayo siya, tapos ang isa kay basta dili lahi ora kaayo ang sa Pilipinas nga gagmay nga tag-as, diri kay dagko kaayo siya. Tapos nanguli na dayon mi, dayon nangadto dayon mi sa kusina kay magluto na mi ani.
Ano yan?
Naa ra ang among kusina, ang mga kauban.
Dito, ito yung mga bagong dating.
Hindi namo siya ka-work. Kala accommodation lang, tapos si Jasper dayon katrabaho na namo. So mao na among napalit nga isda.
Hala, hindi ko yan pala nadala.
Duha ka buok, nag-sale na na siya kay kanang Pagkaugma ana holiday.
Hala, malaglag yan, tang.
So duha akong gipalit kay para naa mi stocks sa ref nga dili namo ay kanang dili mi matarantag palit-palit. Mao na 3 euro, 3.34, duha na siya, barato na na siya kay naka-sale. So lami diay na siya inununan or paksiw. So naghiwa na dayon si Jason og mga panakot nga atong ibutang sa atong inununan or paksiw.
Ito, linisin pa to, diba?
So naghiwa siya og kanang luya, tapos onion, garlic, tapos naa dayon spring onion, butangan pa na namo unya pag mahuman kay naa man mi nakuha ay gihatag sa amo nga spring onion tong nangaligo mi, so gamiton namo to unya.
Ito yan, ako magkuhan.
Gihiwa na ni Jason ang mga panakot, tapos ako ga video-video lang ko ani kay ana ko mag-vlog ko. Tapos iya na dayon gikuan ang isda, gilimpyuhan, iyang gikaliskisan, limpyo na ang iyang tiyan, tapos iya nang kaliskisan og hugasan kay para hiwa-hiwaon na dayon namo na siya.
Fresh ba yan? Hindi, ito yan ata yung isda nila dito.
Tapos among butangan na siya og baboy. Naa ra among baboy dira o karneng baboy or tabang baboy ang pagsinaing or inununan or unsa ba na siya oy tawag, nakalimot na akong <laughs> sigyaw-yaw. Basta mao na siya inununan sa amoa. Mao dayon to, hiwa-hiwaon na dayon na ni Jason ang isda. Duha lang ka buok among giluto. Pagka human dayon ana kay gihiwa na pud dayon niya ang katong taba ng baboy or karne ng baboy para iyang isagol dira kay lami man na siya dira butangan og kanang naay tambok-tambok pud.
Si Shaggy, ano yan siya dyan? Ano siya? Huwag mo kasing ganyanin, tanga. Kunin ko muna yung suka.
Mao dayon na siya, gitimplahan na dayon na niya, gipangbutang lang niya tanan tong mga gipanghiwa nga mga ingredients sa garlic, onion, garlic, fresh garlic, tapos gamay nga tubig, tapos vinegar, black pepper powder, asin.
Hindi, gusto ko kasi yung crunchy crunchy kasi yung hindi ko, ayaw ko naman yung overcook siya kasi ayoko talaga yun kasi gusto ko yung pait niya, nalalasahan ko.
Depende na sa inyo kung unsa pa inyong mga ipangbutang nga pampalasa.
Kasi ayaw ko.
Na ata.
Tapos mao na dayon to akong gikaraw ang isda kay murag dili na kay maklaro sa video.
Oo. Saan tayo magtatanim dito eh? Wala mga kuan.
Tapos naa dayon siya gibutang dira nga karneng baboy, gisagulan na namo para lami kaayo among kaon unya.
Yung asawa sana ni ay yung boyfriend sana ni Aisa si Jason. Wala na pala sila kasi.
Giluto na dayon na namo ang isda, isalang na kay human naman siya timpla, tapos ready na ang tanan. Lutuon na dayon na siya.
Dali ra man lutuon ang isda, mga 1 to 5 to 10 minutes lang luto na ng isda.
Sana all.
So pagkahuman dayon kay gibutangan na dayon na niya suka ug tubig, naa nay tubig. Tapos timplado na tanan dayon, iya na dayon na siyang i-on ang lutuan namo.
Pwede, Jason? Kahit
Siya yung nagluluto ngayon.
Sana all my ex.
Yun, yung parang hugasan sa asin.
Hindi na, ayoko.
Ano, ang pait nito, no?
Hindi. Hindi mapait.
Hindi nga siya, wala nga siyang panglasa, Besh.
Ah?
Hindi siya napapaitan. Wala siyang panlasa.
Ah,
Pwede naman pala, pero konti na lang yung ano. Wala ba English?
Wala. Culinary arts dito.
Wala nga. Ewan ko, wala ata sa mga bata nang yan dito.
Kaya pala tinanong sa akin ni Miss Ketty saan ako nag-aral. Sabi ko, sa university. Really? Sabi niya, yes! Sabi ko naman. <laughs> Doon, ano, tama na? Yan, tinuro ni Jason sa akin.
Lalagyan mo yung paksiw ng kuan, kamatis? Pwede yun?
Hindi, oh.
Bagong recipe, char.
Tapos yung ampalaya. Ano, pwede na ilagay yung
Cute kaayo ang lutuan. Nan, kunan mo nga ako.
Oh, ate, tissue.
Tissue.
Yan pala yung crush ni ano dati? Ni
Sino?
Yung nandito kanina?
Jasper?
Si Jasper.
Lucy?
Oo.
Si Jasper nga.
Ah, okay. Ba't hindi mo?
So ay mao na siya ang nahitabo pagkahuman dayon ana kay nakakita man akong kauban og kanang gata kay naa man mi sobra ato nga gata sa kuan niyog, tapos iya na nang gibutang na, so nahimo siya og paksiw sa gata, lami pod siya. Dayon akong kauban day ani nga kaning sa trabaho kay nakapalit og kanang ampalaya diri. So mahal kaayo ang ampalaya diri kay kanang season karon. So €8 ang isa ka kilo. So nakapalit siya og isa ka kilo, then mao to giluto niya, gihatagan pud niya, tapos Amo pud siyang gihatagan og kanang paksiw sa gata na isda.
Ah, parang kuan man to.
So pagkahuman dayon ani kay katong gabii nangadto mi sa Glavni kay naa daw kuan palabas, pero pag adto namo didto kay kanang mura ra diay siya kanang naay salida, tapos daghan kay mga tao nga.